Ngayong araw na ito, Huwebes, January 30, 2025, nakatakda na ang Israel ay magpapakawala ng 110 na mga Palestinian prisoners. Ang mukha na inyong nakikita ay si Zakaria Zubidi, isang Hamas. Kasama ito sa pakakawalan ng Israel. Tinagurian itong notorious na terorista. Pero pansamantala itong inantala ng Israel dahil merong gustong i-clarify ang kampo ng Israel kung totoo nga bang pakakawalan ng Hamas ang Bibas family. Meron kasing kumakalat na balita na ang Bibas family ay wala na. Matagal na raw sana itong pinalaya na una pa sana sa apat na mga sundalong babaeng Israelita at kasama sina Arbel Yehud, Agam Berger at iba pa. Pero hanggang ngayon, hindi pa ipinapalabas ng Hamas. Sa kabilang dako, napakalaking sampal para sa Hamas ang ginawa ni President Donald Trump. Ano ito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Ngayon ay January 30, 2025. Magbibigay tayo ng pinakabagong update sa pagitan ng Israel at ng Hamas kaugnay sa palitan ng mga bihag ng magkabilang panig at maging ang ginawa ni President Donald Trump na talagang nagpagalit ng husto sa kampo ng Hamas. Ngayong araw na ito, nakatakda ang Israel na magpapakawala ng 110 na mga Palestinian prisoners. Samantalang ang Israel ay nag-e-expect naman ng tatlong mga babaeng Hudyo at ine-expect din nila ayon sa kanilang hinihingi upang pakawalan ng Hamas at lima pang mga Thailander ang kinakailangan palabasin ng Hamas. Sa kabuuan, walo ang papalayain ng Hamas. At ang mukha na inyong nakikita, mga kaibigan, ang kanyang pangalan ay si Zakaria Zubidi. Siya ay tinagurian ng Israel na notorious na terorista at ayon sa ulat ng The Times of Israel, kasama itong pakakawalan ng Israel. Kasamang pakakawalan ng Israel kahit na ang mga Palestinian prisoners o mga miyembro ng Hamas na merong life sentence. At sa hindi inaasahang pagkakataon, Biglang may demand ang Israel sa Hamas. Ayaw raw maulit ng Israel ang ginawa ng Hamas noong Sabado. Naaalala niyo pa ba ang nangyari noong Sabado, mga kaibigan, na kung saan pinalaya ng Hamas ang apat na mga babaeng sundalong Hudyo? Kasama sanang palalayain ang babaeng ito. Ito ay si Arbel Yehud, pero hindi ito ibinigay ng Hamas. Ngayon, mga kaibigan, hinihingi ng Israel ang isang babaeng nagngangalang Shiri Bibas kasama ang kanyang mga musmos, dalawang lalaki. Sabagat maraming beses na pinapangalanan ito ng Israel na kailangan ng palayain, pero walang sign na ibinibigay ang Hamas kung talagang palalayain ng Hamas si Shiri Bibas. Ang babaeng ito ay si Shiri Bibas. Pasensya na, hindi ko pwedeng ipakita ng buong mukha ang dalawang paslit ni Shiri. Malalagot ang channel natin kay YouTube. Ang pangalan ng kanyang dalawang anak na lalaki ay si Ariel at si Kfir. Dinukot sila ng Hamas noong October 7, 2023 at ngayong araw na ito, mga kaibigan, nakatakda na sila ay pakakawalan ng Hamas. Ayon sa Israel, ramdam daw nila ang kahirapan ni Shiri Bibas habang siya ay nasa kamay ng Hamas, kasama pa ang kanyang dalawang anak na lalaki. Pinangangambahan ng karamihan na ang Bibas Trio ay wala na. Bakit? Sapagat sa mga hostage na pinakawalan ng Hamas, kasama raw sana itong si Shiri Bibas at kanyang anak, pero marami nang napakawalan at hanggang ngayon hindi pa pinapakawalan si Shiri Bibas. At wala rin daw confirmation ang Hamas kung buhay pa ba si Shiri Bibas. Ayon sa kampo ng Hamas, mga kaibigan, ibinalita ng The Times of Israel na nagsalita na ang kanilang pamunuan. Ayon sa Hamas, 18 sa mga 26 na mga hostage ay pakakawalan ng Hamas ng mga buhay. Pero pinipilit ng Israel ang Hamas na pangalanan ang kanilang mga pakakawalan. At hanggang ngayon, mga kaibigan, wala pang ibinibigay na specific name ang pakakawalan ng Hamas. Pero ang sabi ng Hamas, ayan, basahin natin. At the time, Hamas said the children had been along with their mother. Israel said it was investigating that cruel claim but did not confirm it. Ayan, ayon sa Hamas, mga kaibigan, wala na raw ang dalawang bata. Wala na rin daw ang ina nito. Pero hanggang ngayon, mga kaibigan, iniimbestigahan pa ng Israel ang cruel claim na ito. At wala pa rin daw confirmation ang intelligence ng Israel tungkol dito. Aminado ang Israel na walang signs ng buhay ng dalawang anak ni Shiri Bibas.
mula nang ito ay dukutin ng Hamas noong October 7, 2023, hanggang sa may video na lumabas na di umano nakita si Shiri Bibas at karga-karga nito ang kanyang dalawang anak. Ayon sa Israel, namataan nila si Shiri Bibas dahil sa mga surveillance camera na kanilang ipinakalat sa Khan Yunis. Pero ang lahat ng ito, mga kaibigan, ay nangangailangan pa ng confirmation. Ito ngayon ang demand ng Israel sa Hamas. Kinakailangan daw itong i-clarify sa lalong madaling panahon ng Hamas. Sa kabilang dako, mga kaibigan, ipinakita ni President Trump ang kanyang suporta sa Israel at ang ginawa ni President Donald Trump ay umani ng mga komento sa mga netizen sapagkat habang nagkakaroon ng protesta sa Amerika bilang suporta sa Hamas, si President Trump ay lumagda ng executive order upang kalabanin ang anti-Semitism, lalong-lalo na sa mga paaralan. Ang executive order, hindi ito batas, pero ang power nito ay parang batas, lalong-lalo na ito ay nagmula mismo sa Pangulo ng United States of America. Ayon kay President Trump, hindi siya magdadalawang isip na i-deport ang mga pro-Hamas. Dagdag pa ni President Donald Trump, patatanggalan niya ng student visas ang mga tao na sympathizers ng Hamas at ang gumagawa ng mga kilos protesta laban sa Israel, lalong-lalo na sa giyera nito sa Hamas. At ayon kay President Donald Trump, kinakailangan itong gawin immediately. Maging ang Department of Justice ng Amerika ay nagsalita na rin. Ayon sa kanila, hindi sila magdadalawang isip na mag-prosecute, lalong-lalo na sa mga taong gumagawa ng terroristic threat, arson, vandalism, and violence against American Jews. Laking pasasalamat naman ng Israel dahil sa aksyon ni President Donald Trump. At mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod at pinakabagong kagalawan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, lalong-lalo na na ngayong araw na ito nakatakda na sila ay magpapalitan ng mga bihag. At yan ay ating tututukan dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, isubscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. Hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.